Sagutin ko, ano nga, ba't kita magkita yung sabihin? Hindi siya sabi ko ano yung papasagot ko, tapos nagtatampo siya.
Yung buong venue daw.
Ba, putang ina naman.
Batas, the legal age of consent sa Pilipinas noon ay 16 anyos.
Hello? Ah.
Gayunpaman, hindi pa rin sila maaaring ikasal sa ilalim ng civil law.
Bakit ka nagtatampo? Ano?
Kaya't nagpasya si Freddie na magbalik loob sa Islam at tumanggap ng bagong pangalan na Abdul Farid upang mapakasalan lang si Joey sa ilalim ng Islamic law.
Kaya nga dapat hindi ka nagtatampo. Oo, hindi ka bakit nagtatampo ka?
Nagpakasal sila sa isang Islamic ceremony sa Zamboanga del Sur noong 2013.
Kaya nga, hayaan na natin kung ano, kung ayaw niya, edi ano, di ba, wala naman tayong magagawa dun eh.
Pagkatapos ng ilang taon, nang si Jovi ay umabot na sa tamang edad, muling nagpakasal ang dalawa sa civil rites upang kilalanin ang kanilang pagsasama sa ilalim ng
Eto, nandito, nasa tabi ko nga eh, nasa tabi ko.
Ano yan?
batas ng Pilipinas. Sa mga panayam, madalas sabihin ni Freddie na naging inspirasyon si Jovi sa kanyang musika at sa kanyang buhay sa kabuuan.
Nasa tabi ko nga, wag, bakit ayaw mo iparinig sa kanya yung sasabihin mo? Si ano daw, si
Bagamat lumabas sila paminsan-minsan sa publiko.
Sino?
ate, nagtatampo sa'yo.
Bakit daw?
Kasi naman kayo,
O ano naman ako? Ba't ako sisisihin nyo?
nagtatampo daw ba't minsan, ano yung sa gusto mo, sagutin mo daw yung ibang ano sa birthday nung apo mo.
Sasagutin ko?
Ay, may papasagot nga daw sa'yo pero parang wala lang daw sa'yo.
O ano sasag... Ano nga? Ba't kita magkita yung sabihin?
Oh,
Nagtatampo agad, hindi siya sabi ko ano yung papasagot ko, tapos nagtatampo siya.
hindi ko alam, yun yung inaano sa inyo eh. Kasi pa may sasabihin din sa inyo, dapat inaano nyo.
Tang ina ka. Ano?
Ayan, ngayon tulad niyan.
Wala ka sinasabi kung paano.
Ay, wala ka daw sinasabi.
Tapos magtatampo, ano? Malalaman ko ba kung anong tatampo?
Ba't kailangan pa raw sabihin?
Bakit? Ah, siyempre, para malaman ko kung anong gagawin ko.
O, pero gusto mong sagutin.
Ano nga pa? Ano?
Ano bang papasagot mo sa kanya, te? Yung ano daw?
Ano?
Yung buong venue daw.
Oh, putang ina naman, Diyos ko. Oh, putang ina naman, Diyos ko. Diyos ko po. Buong venue, oh, walang problema.
Oh, may
Apo ko yan eh, pero hindi naman lahat.
buong venue daw sagutin mo.
Ay, buong handaan, gano'n.
Oh.
Putang ina naman, iyo, iya, huwag naman ganyan.
<laughs> Ngayon, apo mo naman yun eh.
Apo ko yun, pero okay, sige. Mag-aambag ako sa'yo. Sasangla ko to, putang ina ng mga singsing, ang mga ano ko, alahas ko.
Ano?
Sasangla ko para sa apo ko. Bakit yung mga kayo, yung putang ninyo kanyo ha?
Isasadla mo yan, ba't isasanla mo yan?
Kayo, alam niyo na hindi nyo na kaya, nagpipilit pa kayo. Putang ina. Hindi na dapat yung gawin yan eh. Kung wala, kung ano lang dapat, yun lang. Hindi yung putang inang ihahamak niyo pa ako.
Oh, angay. Ayaw mo lang sagutin yung ano.
Kaya, pwede, pwede.
Pwede.
Pang ina niya, papahamak pa ako.
Ayan, kausap ko, sasabihin mo sa kanya.
Oy, Pisay, kung ano lang naandyan, yun lang dapat. Eh ngayon, kung isasabi mo, iaano ko yung lahat ng venue, sige, apo ko yan eh, sige.
Nagtatampo na pa.
Hindi na, sige, sagutin ko.
Wag na daw, nakakahiya naman sa'yo.
Oh, kita mo, ngayon sasagutin ko, wag na, wag na daw. Putang ko anong galing nyo, putang ninyo.
Ano daw, baka pwedeng pati daw, ano? Lechon din daw.
O magkano yung lechon?
Baka lechon din daw.
O sige, walang problema. Sasagutin ko yan.
Oh, saan kukuha yung pera mo?
Siyempre, pang ina niya, wala na. <laughs> Putang ina mo. <laughs> Hayop kayo. Di ba rin ako maghirap?
Alam mo, puro ka din yabang eh. Puro ka din yabang.
Putang ina niyo eh. Alam niyo, wala ina tao. Putang ina mo. Puro kayo.
Puro ka din yabang. Alam mo, oh, sige, sige, sagutin.
Putang ina.
Oh, yan, puro yabang. Puna pa.
Hindi na, sige, sagutin ko. Ina mo, hayop ka. Ay, ina ka. <laughs>